Handa kaming mamatay, boss, para sa dati-dating presidente.
Ialay namin ang aming buhay para sa kanya.
Lakad! Dali!
Magkamatayan na tayo!
Sige, kung yan ang gusto nyo!
Sumuko na kayo!
Hindi kami susuko! Handa kaming mamatay para sa aming presidente!
Alam nyo ba kung bakit pinatawag ko kayo?
Hindi, boss.
Bakit pinatawag mo kami, boss?
Nabalitaan ko kasi na dinakip na yung ating dating presidente.
Sino, boss?
Ang ating mahal na dating presidente, si Rodrigo Roa Duterte.
Boss, hindi kami papayag. Nahuhuli nila ang ating mahal na dating presidente.
Labag yun sa kalooban namin, boss.
Kaya ko kayo pinatawag dahil ililigtas natin ang ating dating presidente.
Boss, ano man ang iyong iutos, susundin namin.
Handa kaming mamatay, boss, para sa dati-dating presidente.
Ialay namin ang aming buhay para sa kanya.
Dapat hindi nila ginalaw ang ating dating presidente. Dahil di nila alam na buong Pilipinas ang makakalaban nila.
Boss, saan ba natin sila matatambangan?
Ako na ang bahala. Sumunod lang kayo sa akin.
Lakad! Lakad! Dali! Dalian mo! Lakad! Lakad!
Boss, sigurado ka ba na dito sila dadaan?
Kating-kating ang iyong kamay ko, boss. Gusto ko nang pumatay.
Relax lang kayo. Dadaan dito yon.
Lakad! Bilis! Bilisan mo!
Boss, andyan na sila. Ano plano mo?
Magsabi ka lang, boss.
Kayong dalawa, maghiwalay kayo.
Sige, boss, dito ka sa kabila.
Sige, boss. Dito ako sa kanan.
Lakad! Bilisan! Lakad!
Tumigil kayo!
Sino kayo?
Huwag kayong umarang dyan!
Hindi kami aalis dito hanggat hindi namin dala ang dati naming presidente.
Alam nyo ba kung anong ginagawa nyo? Sumunod lang kami sa utos!
Sino nag-utos sa inyo? Ang ating presidente!
Presidente niyong bangag!
Tarantado ka! Anong gusto nyo, gulo?
Ang gusto lang namin, may uwi yung dati naming presidente.
Di pwede yan! Kami ang mananagot dito!
Magkamatayan na tayo!
Sige, kung yan ang gusto nyo!
Pre! Siguraduhin mo hindi makawala si presidente!
Dadaan mo na sila sa aking bangkay bago nila makuha ang ating presidente! Magkamatayan muna bago nila makuha ang ating presidente!
Ah!
Magkamatayan na! Kung yan ang gusto nyo! Pare!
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 Mga hayop kayo! Pagkamatayan na! Ah! Sige na, pare!
Opo! Sumuko na kayo!
Hindi kami susuko! Handa kaming mamatay para sa aming presidente!
Ganun ba?
Bawat sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay.